Hoy, nasaan ako mga kaibigan? Nasaan ako? Hoy, kagagaling ko lang sa pamamasyal doon sa Christmas Candy Village, ha? Sa Candy Christmas Village sa bagong munisipyo ng lugar na to, oh. Oh, nasaan ako mga kaibigan? Kakapapasyal ko lang kanina. Pasensya na kayo, ang hina ng wifi, ng signal doon sa ano. Ang hina ng signal. Kaya dito ako nagsimula mag-livestream. Dito ako nag-livestream eh, dito sa intersection na to. Oh, nasaan ako? <laughs> Nasaan ako? Kapapasyal ko lang, oh. Silang Cavite <laughs> mga kaibigan. Wala, hindi tayo makapag-livestream doon sa munisipyo. Siguro for security reason kaya walang ano, walang signal. <clears throat> Walang signal doon sa ano. Sayang, oh. Kaya susubukan natin, ha. Titignan natin kung suswertehin tayo rito sa lugar na to sa Silang Cavite, ha. Welcome to Orky da Porky's. Patawanin mo ako. Set number 4, titignan natin, ha. Titignan natin kung suswertehin tayo, ha. Pitong, eto, dapat sa Tagaytay ako magla-livestream para dito eh. Mamimigay ako ng pitong ano, yung pitong refrigerator magnet ng gitara ng Cebu, oh. Nako, di ko tinuloy yung pagpunta sa Tagaytay. Sa halip dito na lang sa Silang. Oh. Ang tagal lang nakatenga to. Gusto ko nang ipamigay ito. Kaya lang, walang time eh. Oh, ito. Ito, subukan natin to ha. Gusto ko na talaga ipamigay itong pitong ano na to eh, oh. Oh, Paskong Pasko. Naku, sayang oh, ang hina ng signal doon sa munisipyo, doon sa may Christmas Candy Village. Ang hina ng ano. Ang hina. Ang hina ng signal. Oh, samantala. Oh, nasaan ako? Ulitin ko ha. Nasa Silang ako mga kaibigan. Yun, intersection yan eh. So, saan makikita nyo yung ano, pumunta na kayo doon sa ano, isang linggo na ng Pasko na. Naku, ang daming tao. Ang karamihan, Gen Z mga kaibigan. Ang daming ano, ang daming Gen Z doon sa Christmas Candy Village. <laughs> Naku po, ang daming tao. Naku, dinadagsa. Kaya lang, walang fireworks display, sayang. Oh. Pero ang ganda ng ano, artificial snow ba yun? O bula? <laughs> Bula yung ano, yung naglalaglagan. Tingnan nyo, abangan nyo yung vlogs ko. Abangan nyo sa ilang ano, anytime. Abangan nyo, ang tagal ko, yun na yata pinakamatagal na pagbablog ko, isang oras at 10 minuto halos eh. Halos isang oras.
O, sasamantalahin ko na itong pagkakataon ito. Sayang yung punta ko rito. Nako, pamimigay ko na itong pitong ito. Nako, basta may katatawanan lang kayong ibibigay ha. Pitong refrigerator magnet ng Cebu. Oh. Oh. Ang tagal na nakatenga. Dapat sa Tagaytay ako magla-livestream eh. Kaya lang nag-iba ng plano. Sa halip dito sa Silang tayo magla-livestream. Oh, yan ha. Gaya sinabi ko, kagagaling ko lang sa pagkalugad sa ano, Christmas Candy Village. O teka. Ang ganda pa naman ng lugar dito. Oh, Paskong Pasko na. Merry Christmas Philippines. Merry Christmas buong mundo. Oh, oh, ang ganda ng ano. Oh. Oh, bigyan ko ng pagkakataon. Oh, uwi na ako. Oh, sayang yung pagkakataon na to mga kaibigan. Pamimigay ko na. Oh, ayan na, ayan na. Simulan na natin. Gusto ko ng ano eh. Oh, mag-i-edit pa ako ng ano, ng vlogs ko. Yung binablog ko kanina. Mag-i-edit pa ako eh. Oh, muli po. Orky da Porky's, patawanin mo. Magbibigay lang kayo ng katatawanan. Meron na kayong ganito, oh. Nako, meron na kagad kayong ganito. Nako. Ito na, wag na natin patagalin pa. Patawanin nyo lang ako. Basta magbibigay kayo ng katatawanan. Simpleng-simple lang, oh. Oh, ito na, simulan na natin. Nako, mga kaibigan, nako. Nako, simulan na natin. Simulan na natin. Teka lang. Simulan na natin. Ang oras po natin, 8:01. Oy, isang minuto after 8 p.m. na. December 17, 2023. Isang linggo na lang, Pasko na. Pamimigay ko na to. Pamimigay ko na, oh. Ito ko na talaga magaling. Teka, may nakita akong ano, may nakita akong, ako, may pag-asa ba ito? May nakita ko. Mga Gen Z to, mga Gen Z. Teka lang, ha. Set number 4, mga kaibigan. Naku, di ako makapag-livestream dun sa ano. Naku, di ako makapag-livestream sa munisipyo. Nakakainis. Ang hina ng signal. Oh, ito na, bibigyan. Ay, ito, may pag-asa to, may pag-asa to. Teka lang, ha. Teka lang, mga kaibigan. May pag-asa. Oy, ay, hello. Oy, live kayo sa YouTube channel ko, ha. Magpapatawa lang kayo, may ganito kayo, Paskong Pasko. Pito to, pitong refrigerator magnet galing sa Cebu. Ano, may bibigyan ko kayo ng pagkakataon, ha. Magpapatawa lang kayo. Magpapatawa lang kayo, may ganito na kayo. Ano, napakasimple lang. Oh. Ano, kaya?
Ba kami papatawa?
Paano patatakutin?
Magpapatawa lang kayo. Oh, magjo-joke, magbe-pick up line, bahala na kayo. Basta Paskong Pasko, bibigyan ko kayo ng chance ha. Ang galing, ang ganda ron sa ano, munisipyo. Doon sa Christmas Candy Village, ano, bibigyan kayo ng chance ha. Ako, hintayin ko kayo ha. Mag-isip lang. Basta bahala, nakakatawa ha. Paskong Pasko, pamimigay ko to. Wala kayong makikita ganito. Sa Cebu pa to, sa Cebu. Oh.
<laughs> Nakatawanin mo ka.
Hindi, matulungan kayo. Bibigyan ko apat ha. Apat kayo, oh, 4 in 1. Oh, grupo-grupo, oh.
Ano ba yun, kuya? Ikaw papatawanin?
Hindi kayo. Oh, patatawanin nyo lang. Yun ang segment ko ha. Patawanin nyo lang ako, set number 4. May ganito na kayo. Oh. Bahala kayo. Basta nakakatawa. <laughs> Oh. Bibigyan ko kayo, hintayin ko kayo ha. Oh, 7 minutes, 7 minutes mga kaibigan. Hintayin natin sila. May chance to, may chance ha. Paskong Pasko mga kaibigan. Ito oh. Cebu pa to ha. Wala kayo makikita ganitong magnet mga kaibigan. Ang ganda ng pagka... Naku, sayang ang punta ko rito. Galing pa akong Bacoor.
Sa kanya pa.
Na Bacoor pa ako. Taga Bacoor ba naman ako oh. Oh. Oh, ano, kakasa. Oh, bibigyan ko kayo ng ano ha, habang may oras pa.
Yan.
Ha?
May pick up line din ang mga ano. Hindi pick up line na Maui.
Oh, bahala kayo, mag-google kayo. <laughs> Basta nakakatawa ha. Oh. <laughs>
Hindi po kami ng sabi na magbasa.
Bahala kayo, basta mag-google ba kayo? <laughs> Oh, basta nakakatawa ha. <laughs> Oh, apat ha. Four, oh, mga kaibigan, apat, mga kaibigan. Apat sa pito. Pito to, pito ha. Dapat 10 eh. Dapat sana magkakaroon ako ng Time Magazine ni Taylor Swift, Person of the Year. Kaya lang walang, naku, naubusan tayo, na sold out, ang bis ma-sold out. Mamimigay sana ako yung Taylor Swift na Time Magazine, Person of the Year. Naku, ang lakas ng benta. Bibili ako nun eh, tatlong ano eh, para 10. Mga kaibigan, na-sold out ng business, ang lakas ng benta no sa Shopee, mga kaibigan, no? Time Magazine ni Taylor Swift, sayang oh.
Wala pa.
Oh, sayang oh, pito, oh, pito. Cebu pa galing yan, sa Cebu. Gitara, ito yung, kasi yung gitara. Oh, ito, ano pangalan mo?
Niela po.
Oh, sige, oh.
Ano, kuya?
Teka, oh, ano, di, dapat apat, di, apat, dapat isa-isa kayo, oh. Isa-isa kayo.
Try ko lang, kuya.
Oh, ayun na, kakasa na mga kaibigan, kakasa, kakasa mga kaibigan.
Ano ko?
Nakakatawa, oh. Ano pangalan mo, Mia?
Niela po.
Miela, oh, Miela, oh.
Ano to?
Teka lang, teka, wala pa deklarasyon. Oh, ito na mga kaibigan. Si Miela, mga kaibigan. Para sa set number 4, Mia.
Ano, kuya?
Patawanin mo ako, go! Oh, yan na, mga kaibigan.
Ano, sabayan niyo po ako.
Ha?
Sabayan niyo po ako. Ha? Sasabayan niyo po ako.
Ah, sasabayan kita. <laughs>
Ha?
Ah.
Ha?
Ah.
Ha?
Ah.
<laughs>
<laughs> Oh, sige. Oh, Merry Christmas. Oh, pili, pili. Pili, pili.
O, di ba?
<laughs> Oh, pili, pili. Oh, bahala.
Eh!
Oh, hindi. Oh, ayun, final na yan, final, final. Oh, Mila, congratulations, Merry Christmas. Oh, next, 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 next. Oh, ito, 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 ito.
Wala sila maisip.
Hindi, bahala kayo. Hintayin ko kayo, ha. O, kahit magdamagan tayo rito. Oh. Naku, naku.
Kung kami marunong pa.
O, ba, o, halimbawa, bansa, o, bansa, o, anong mga ganon, ganon. Bahala kayo, basta nakakatawa, magtulungan pa kayo eh. O, tatlo, bibigyan ko kayo tig-isa, o, bibigyan ko kayo tig-isa, o, magtulong, pwede kayo magtulungan, oh. O, ayan na mga kaibigan, kakasama mga kaibigan, ayan na, ini. Ang hirap, sayang ang pinuntahan ko eh. Nakapapasyal ko lang dun sa ano eh, sa munisipyo eh. Oh, ang ganda talaga ron, no. Sayang mga kaibigan, no, pito na. Naku, mga kaibigan, gusto mo magpalit kayo. Wala kang makikita, wala kayong mabibiling ganito. Sinasabi ko sa'yo, bibigyan ko kayo ng pagkakataon, ha. <laughs> Oh, okay. Ako mga kaibigan, Paskong Pasko ba naman? Cebu pa to, sa Cebu pa wala kayong mabibiling ganito rito sa Cavite. Sa Silang, sa Cebu nyo lang mabibili ito. <laughs> Ang daming, wala kayo, kahit sa Maynila, wala kayong mabibiling ganito. Sinasabi ko sa inyo mga kaibigan. Wala kayong mabibili sa Metro Manila nito. Sa Cebu lang ito. <laughs> Cebu, oh.
Sa na ako, kuya.
Ay, ano pangalan mo?
Briel po.
Ariel. Oo. Miel. Patawanin mo ako sa set number 4 ko.
Ano kuya ang bansang kahit lalaki, babae ay magaganda?
Uy, totoo yun. Iba to, mga kaibigan. Ano?
Eh di sa Uganda.
Uy, <laughs> pwede. Abay, mga kaibigan. Abay. <laughs> Abay, oh, eh. Ay, ayan na, Paskong Pasko pa naman, oh, ayan, oh, mamili ka. Oh, walang kahirap-hirap, mga kaibigan. Oh, yo, dalawa na, oh, lima na lang. Ikaw, ay, dalawa na lang, ayun, dalawa. Ba't ayaw niyo? Binibigyan ko ng chance, eh. Oh, ang ganda ng ano, ha. <laughs> Oh, kakaiba yun. Oh. Ngayon ko lang narinig yan, mga kaibigan. Oh. Hindi, sila na. O, hindi, gusto mo, ipasa mo sa kanila. Oh, pwede yun. Oh, bibigyan ko na Paskong Pasko, ha. Paskong Pasko, mga kaibigan, ha. Binibigyan ko ng chance, ha. Pwede magtulungan, ha. Walang ano rito. Oh, tutulungan ni Miel, oh. Oh. Hindi, nakakatawa lang. Napakasimple lang, mga kaibigan. Napakasimple lang ng pinapagawa ko. Nakakatawa lang. Meron ng ganito. <laughs> Oh. Ginawa ko na sa MOA, ginawa ko na sa Pampanga nung araw ng birthday ko. Nako. <laughs> Nako, mga kaibigan. Sa susunod na live stream ko dito, kaugnay sa segment ko ito, nako, yung ano, yung tawag dito, yung rep magnet galing Puerto Galera. Nako, pamimigay ko yung mga kaibigan sa susunod na segment ko nitong patatawain nyo lang ako. Galing Puerto Galera, nako mga kaibigan. Abangan ninyo sa susunod na live stream. Hindi, tulungan nyo, ipasa nyo sa kanila. Bibigyan ko ng pagkakataon na Paskong Pasko, mga kaibigan. Apat, dalawa na, lima na lang, mga kaibigan, lima na lang. Ayan na mga kaibigan, eto na, lima, limang magnet na. Cebu pa to, wala kayong mabibiling ganito sa Metro Manila, sinasabi ko sa inyo, wala kayong mabibiling ganito.
Sa isang pambihirang item lang to, rare item to mga kaibigan. Oh, Silang Cavite oh. Ako, ang layo pa na nilakbay ko, galing pa akong Bacoor. <laughs>
Nahihiya.
Hindi, bahala kayo, nakakatawa. <laughs> Ano, hindi, binibigyan ko ng, kahit ipasa nyo sa kanila.
Ayaw.
Ba't ayaw nyo?
Kuya, ano yung pangalan ng YouTube channel?
Anong planeta daw po yung
Ay, oh, sige, oh, yun, ayan, ayan, oh, oh, ano pangalan mo?
Alexa po.
Oh, Alexa, patawanin mo ako. Set number 4. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Oh, ayan na, ayan na, ayan na.
Anong planeta daw po yung nagtitinda ng gamot?
Uy, planeta na natitinda ng gamot. Uy, iba to, mga kaibigan, kakaiba to. Planeta, <laughs> mga kaibigan. Planeta, ano? Ano?
Mercury.
<laughs> Sabi ko na nga. <laughs> Oh, ay na, alam ko eh, oh, sige na. Oh, okay, dahil walang kahirap-hirap. Paskong Pasko, ha. Paskong Pasko, <laughs> mga kaibigan. Oh, ikaw na lang, ano pangalan mo? Ikaw na lang, tatlo, oh.
Alison.
Papayag ka ba?
Kuya, hindi po marunong magpatawa pero huhugutan kita.
Yung tinutulungan ka na. <laughs> Tinutulungan ka na, oh. Oh,
Ano daw po?
oh.
Hugutan ka na lang daw po niya.
Ha?
Hugutan ka na lang daw po niya.
Ano? Ha?
Hindi na po siya marunong.
Oh, bahala na. Oh, hugot, oh. Basta nakakatawa, oh. Walang ano, walang restriction, oh. Puro nasa nakakatawa, <laughs> oh. Oh.
Kuya, anong bagay ang mas mabilis pa sa race car?
Ano? Ha?
Ano pong bagay ang mas mabilis pa sa race car?
Uy, mabilis pa sa race car? Bagay, ha? Ito yung, ano yun, yung ano, living or non-living. Basta mabilis.
Living po.
Oh, ayan, ayan, ayan.
Ay, hindi po pala. Nandito.
Oh, non-living things. Mas mabilis pa sa racing car? Non-living things. Oh, ano? Ano pangalan mo?
Reply ko sa chat mo.
Ha? Ano?
Reply ko sa chat niya. Sige, okay lang kuya ko.
Oh, pwede na, pwede. <laughs> Oh, pili, pili. Oh, wala, pili. Oh, apat ha.
Kuya, ano po pangalan ng YouTube channel?
Hindi, apat na kayo eh.
Ano po pangalan ng YouTube channel?
Oh, ito. Oh, apat na. Ano pangalan mo ulit?
Alison.
For the record? Hindi.
Alison po.
Alison, oh, yan ha. Oh, for the record, apat na, mga kaibigan. At ito, teka. Mamaya, madaling araw ko iunahin ko i-upload tong ano eh, itong segment ko ito eh. Sayang yung punta ko rito, dapat February pa nangyari to. Oh, oh, ito. Oh. <laughs> Oh, picturean mo. I-upload ko mamaya madaling araw to bago yung vlogs ko nung ano eh, dalawang pamamasyal ko eh. Oh, abangan nyo ha.
Apa.
Opo.
Hindi, kaya lang hindi pa, ano, kaya lang ano, i-edit ko pa eh. Abangan mo na lang anytime ha.
Yes.
Ah, oh, thank you sa inyong apat. Anong itatawag ko sa grupo niyo? <laughs>
Power Pop Girl.
Ano po ba yung extra ng isda si Propel?
<laughs> Wala kayo ibang kasama? Dapat tatlo na lang, oh. Oh, wala kayo ibang kasama.
Wala na po.
Oh, wala na. Sige, oh, thank you, ah. Merry Christmas.
Apa.
Powerpuff Girls <laughs> kayo. Oh, kita nyo? Ganun lang kasimple yun. Walang kahirap-hirap eh, oh. Sayang punta ko. Dapat sa munisipyo, ang hina ng internet eh. <laughs>
Doon po maganda, maraming tao.
Hindi, ang hina ng, ano, <laughs> ang hina ng signal. Di, oh, susubukan. Thank you, ah. Merry Christmas, ha. Powerpuff Girls. <laughs> Taga rito rin kayo? Taga rito rin kayo?
Opo.
O,
Taga dyan sa tapat.
oh, nahanap tayo ng kapit ng ay, ito, ay, kaya lang, tatlo na lang eh.
Ayun po,
Tatlo na lang eh. Naku, naku, dami nila baka dadagsahin. Naku, kailangan tatlo eh. Thank you, thank you. Ah. O, babalik ako doon sa ano. Thank you, ah. Merry Christmas. Uwi na ako pagkatapos nito. Uwi na ako eh. Uwi na ako ng Bacoor. Thank you, ah. Good luck ah. Ingat ah, ingat. Oh. Ayan. <laughs> Apat. O, di ba sabi sa inyo, walang kahirap-hirap eh. Uuwi na ako ng Bacoor eh. Babalik na ako ng Bacoor eh. Sayang yung punta ko rito eh. Ito na, mga tatlo na lang, tatlo na lang. O, ang simple lang, Paskong Pasko eh. O, di ko ay pinapahirap. Ay na magtulungan kayo eh. O, ito na mga kaibigan. Tatlo na lang, tatlo na lang. Hahanap tayo ng ano bago ako umuwi. Teka lang oh, sayang yung punta ko rito mga kaibigan. Hahanap tayo ng tatlo, tatlo. Tatlo, tatlo. Ay, tatlo, tatlo. Magpapatawa kayo, tatlo na lang eh. Tatlo na lang. Oh, sige, oh, chat na, mapapabalik. Hindi, tatlo, tatlo. Magpapatawa lang kayo, guys. Tatlo, tatlong magnet. Tatlo, tatlo, tatlo. Tatlo. Tatlo, sino, sino tatlo? Tatlo na lang. Tatlo, tatlo. Tatlong magnet. Tatlong magnet. Mamimigay ako. Magpapatawa lang kayo. Ano? Kakasa kayo? Ay, hindi, sino, sino tatlo?
Ay, hindi. Ah, mapatawa ko.
Tatlo kayo. Hindi, tatlo lang eh. Tatlo na lang tayo. Ito, binamigay ko yung apat. Oh, tatlo na lang.
Magpapatawa daw, magpapatawa.
Galing Cebu to ah. Galing Cebu to. Tatlong magnet na lang natira. Dapat 10 to eh.
Ito lang rin.
Ito, oh, ano, kakasay. Tatlo, tatlo, tatlo kayo.
Ikaw.
Tatlo. Sino tatlo? Tatlo na lang eh oh. Tatlo, tatlo, tatlo. Mga kaibigan, tatlo.
Ay, magsasabi kami ng joke.
Magpapatawa lang kayo. Oo, oh, bahala kayo. Bakit matulungan kayo eh.
O sige, ako, may tanong ako.
Anong pangalan mo?
Angelo po, Angelo.
Angelo, mga kaibigan.
Ah, Baldos.
Angelo. Patawanin mo ako. Set number 4, go!
Okay.
Oh, ay.
May 10 butike. Oh, tumambling yung isa. Ilan natira?
Mambling yung isa.
Ah.
Wala kang binanggit kung ilan yung puti.
10 butike, tumambling yung isa. Ilan natira?
<laughs> 10 butiki.
Oh, hirap, hirap, hirap ako.
Tumambling yung...
Eh, sagot, sagot, sagot. <laughs> Sagot, bibigay na, Pasko, Pasko.
Walang sagot. Ay, wala nang natirang butike.
Bakit?
Kasi pag tumbling nung isa, nagpalakpakan yung iba na outbalance, nalaglag sila lahat. O, di ba?
<laughs> Oh, kakaiba yan, kakaiba, gusto ko yan, gusto ko yun, gusto ko yun mga kaibigan, gusto ko yun, congratulations, Merry Christmas, oh, pili, pili, tatlo, tatlo na lang, tatlo na lang mga kaibigan, oh, ayan na, oh, oh, Cebu yan ha, Cebu yan, oh, kayo, kayo, galing Cebu yan ha, magnet yan, may rep ka ba, may rep ba kayo?
Hey! Hey! Gitara! Joke? Opo, meron.
Oh, dikit mo, meron na ako niyang isa niyan eh, mamimigay ko, Puerto Galera, magnet, ayan, babasagin yun, ingay-ingatan ko yun, oh, kayo, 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 oh.
Kayo, kayo.
Oh, dalawa, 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 dalawa. Oh, oh, babalik na ako sa Bacoor. <laughs> Ngayon lang ako nakarating rito eh. Oh. Ang haba na nilakbay ko. Hindi, kayo, bibigyan ko na, dalawa na lang, oh. Oh.
Wala silang baon. Babalik na.
Hindi, kahit magtulungan kayo. Oh, kahit magtulungan ako. Oh, magtulungan kayo, mga kaibigan. Eh, matulungan kayo, matulungan kayo. Oh, teamwork yan, teamwork yan. Para sa ano. Oh, <laughs> pupunta na ako. Ang hila ng connection doon sa munisipyo eh. Galing ako kanina ron eh. <laughs> Oh. Ano, good, ano, no, no, no. Magpapatawa lang, oh. <laughs> Oh, babalik na ako sa Bacoor, oh. <laughs> Oh, dalawa na lang, oh. Oh, no, no, no. Teka, teka, baka may chance, ah. Ah, mamamaalam na ako.
Ano, Chong? Wala, Chong?
Wala na. Wala na, salam.
Pamasko na lang, pamasko.
<laughs>
Oh, ang simple lang instruction ko, magpapatawa lang, oh. Oh, sige, sige, basta nakakatawa. Oh, basta mga, bahala kayo, basta nakakatawa, oh.
Pwede ka kilitin.
Ha?
Kilitin.
Ba't kilig? <laughs> Hindi, nakakatawa po. Mga karoling kayo, gusto nyo, nakakatawa. Oh, yung, basta yung lyrics, nakakatawa. Oh, pwede, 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 di ba? Oh, mga ngaroling pero nakakatawa.
Sa may bahay, maraming bangkay.
Oy, pwede, pwede na.
Nagpahinga mga buhay.
Wala ka naman sa bahay. Oh, pwede na yun, oh, pwede na yun, oh. <laughs> Kung mga ngaroling, wala ka sa bahay.
Eh.
<laughs> Oh, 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 kakaibang caroling yun, oh. Oh, yun mga gusto ko. <laughs> Nangangaroling pero wala sa bahay. Oh, oh, okay yun, oh.
Papakilala ko, ako si Clervin Joseph Antonio.
Sino? Ay, teka, teka, teka.
Uy, Antonio.
Clervin Joseph Antonio
Bukit.
Oh, Kervin, okay na yun.
ako.
Oh, nangaroling pero nangangaroling pero wala sa bahay.
Nakakatawa na yun.
<laughs> Oh, oh, ikaw, ikaw, ikaw.
Ito na lang, ito. May patawa ako.
Oh, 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 oh. Kakaibang katatawanan yun, ah.
Ito. May patawa ako.
Oh, oh, oh.
Erap mo to. <laughs> Ang pangit.
<laughs> Ano, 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 ano. Oh, bibigay na, isa na lang, isa na lang.
Ano ba nito? Buko nyo.
Hindi dapat siya magtatanong.
Ano ba ako?
<laughs> Oh, yeah, yeah, sige, sige, oh, patawanin niya. Oh, go, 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 go.
Ayo!
Oh, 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 nakakatawa.
Ano kamukha ko? Unggoy o gorilla?
Eh, para lang ako, para. <laughs>
Ang blind na
Oh, sige. <laughs> Oh, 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 isa na lang, oh. Hindi, plastic. Uwi ko na. <laughs> Sayang yung plastic.
Yeah!
Oh, pangalan mo, ano pangalan mo?
David Ponpon po!
Oh, thank you, thank you. Merry Christmas. Oh.
Merry Christmas po.
Oh, kita nyo, wala kayo.
Pangalan ng vlog niyo?
ORKYPELAGO, ito, ito, ito.
Basahin niyo.
Sticker, sticker, sticker.
Hindi, wala pa akong sticker. Hindi, search, yan, nyo na lang. Oh.
Kaya ano pangalan ng YouTube?
Oh. Oh. Hindi, 200, ano na lang ha. 200 subscribers pa lang ako eh. Oh.
Ano yan?
Ako, namimigay ako. Simpleng simple ako.
ORKYPELAGO.
Oy, Arky, Arky, Arky.
Ay, Orky.
Oh, yan oh.
Tawagan mo Kuya Manny.
Hintayin niyo ah. Kasi baka matagalan. Dahil nag-e-edit ako eh. Nag-e-edit ako eh. Ah.
Kuya, thank you, kuya.
Hindi, susubukan ko sa mamaya madaling araw ah. Oh, i-edit ko pero i-upload ko.
Balik niyo, kuya.
Ingat po, ingat.
Bye-bye.
Oh, yun, ingat. Merry Christmas oh.
Picture picture, picture po, picture.
Picture daw po, pa-picture daw po.
Ay, wala akong, ay, pipicture.
Ito ako, meron ako, pa-picture.
Ayun po, may camera po.
Oh, sige, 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 sige. Oh, yun lamang mo, Orky da Porky, bye-bye. Oh, Merry Christmas. Oh, yun na yun, okay na yun, bye-bye. Oh, oh. Oh, yun na yun, bye-bye. <laughs> Oh. Patawanin niyo lang ako, set number 4, bye-bye. Oh, oh, okay na yun, oh. Oh, tara.